Ang Philippine Air Force ay nagbibigay interes sa KF-21 Boramae, isang fighter jet na binuo ng Korea Aerospace Industries, ay itinuturing na potensyal na kandidato para sa Multi-Role Fighter (MRF) project ng bansa na naglalayong imodernisa at palakasin ang kanilang kakayahan sa himpapawid. Sa DSA 2024 event sa Malaysia, isang delegasyon mula sa South Korea ang nakipag-usap sa mga opisyal ng Pilipinas tungkol sa potensyal na pag-export ng KF-21 jet at submarines, pati na rin ang pagtaas ng pagbili ng FA-50 fighters. Ayon sa opisyal na pahayag mula sa Korea's Defense Acquisition Program Administration, DAPA, tinalakay kasama ng mga pangunahing opisyal ng Pilipinas ang mga partikular na hakbang sa kooperasyon na naaayon sa tatlong yugtong plano ng modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Ang focus ay partikular sa KF-21, FA-50 at submarines na nagpakita ng interes ang Pilipinas. Ang KF-21 na kasalukuyang nasa yugto ng flight test ay ipinakita bilang seryosong kandidato para sa pangangailangan ng MRF kahit na ang programa ay hindi pa pinondohan. "Since the MRF has not yet received funding, the KF-21 could well compete in this program," sabi ni Colonel Mariano. Dagdag pa niya, kung magpasya ang Maynila na kunin lamang ang KF-21, ito ay maghihikayat ng produksyon na nakaayon sa pangangailangan ng PAF para sa 2027-2029. Ang pag-unlad na ito ay dumating matapos ang serye ng mga ebalwasyon na isinagawa ng Philippine Department of Defense na unang isinasaalang-alang ang F-16 Block 70 Viper mula sa Lockheed Martin at ang JAS 39 Gripen mula sa Saab. Dahil sa mga konsiderasyon sa gastos, inalam ng PAF ang iba pang opsyon kung saan lumitaw ang KF-21 bilang isang viable na alternatibo. Ang KF-21 ay partikular na kapansin-pansin dahil sa integrasyon ng advanced technologies kabilang ang AESA radar, isang sophisticated electronic warfare suite at mga targeting at reconnaissance pods na 65% ng mga bahagi nito ay locally designed sa South Korea. Gayunpaman, karamihan ng mga armas nito ay magmumula sa MBDA. Tinapos ni Colonel Mariano sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging bukas sa mga bagong teknolohiya, partikular sa isang konteksto kung saan ang mga yugto ng prototyping ay maaaring mapabilis dahil sa mga teknolohikal na pag-unlad. "We cannot close our options when there is a new system capable of competing with others and that could meet our defense needs. In this era, prototyping of any system can be achieved much more quickly due to the availability of technology, and we might see it soon," kanyang idiniin. Ang pinal na desisyon sa pagkuha ng mga bagong jet ay nananatiling nakabinbin, ngunit ang KF-21 ay posisyon bilang seryosong kandidato upang palakasin ang depensa ng Pilipinas sa himpapawid sa harap ng mga hamon sa rehiyon, Partikular sa mga territorial claims sa South China Sea. Bilang paalala, ang Philippine Air Force ay kasalukuyang gumagamit ng iba't ibang aircraft na pangunahing nakatuon sa versatile roles at light attack capabilities. Ang FA-50PH jets na ginawa ng Korea Aerospace Industries ang bumubuo sa karamihan ng kanilang kasalukuyang fighter fleet. Ang mga aircraft na ito ay nagsisilbi sa parehong training at combat roles na nagpapalakas sa air patrol at defense capabilities ng Air Force. Ang Philippine Air Force ay nakakuha ng kabuuang 12 FA-50CH combat jets mula sa Korea Aerospace Industries na ang huling mga jet ay naideliver noong Mayo 2017.